Welcome back mga idol. Uh, nasa lubong to ng mga tao sa daan. Pinatay nila mga idol yung Samar Cobra.
Ngaro-ngaro na ito.
Laki na oh.
Ang ito.
Nasa isang metro na yung haba nito. Pagka ganito mga idol, kaya pang maglabas ng ano to, uh, binom.
Tao ang
Kasi yung ulo, pag hindi pa na dudurog yung ulo, makapaglabas pa to ng kamandag. Pagka ganito, huwag niyo hawakan sa ulo mga idol. Kasi hindi pa ya totaling patay yan. Yan. Matibay kasi itong ano, ahas. Lalo na itong mga ano, Samar Cobra. Yan. Pinagpapalo ng ulo ito mga idol. Oh.
laban na ito, no?
Oh, nasa isang metro yung haba nito.
Laban na.
Hmm.
Laban na. Walay natin, kaganan ulo.
Buhay pa ito, boy. Yan, isang metro.
Ngaro-ngaro.
Ang haba na oh, mga idol. Laki. Nasa isang metro na ito.
Sarap ko lang siguro eh. Bingon.